Yan, good morning mga kabiyahe. Tayo po ngayon ay narito sa maunlad na bayan ng Padre Garcia, Padre Garcia, Batangas. Tagal po tayo hindi nakapag-upload ng long form video, kaya nag-request po sa nating follower na ipakita naman ang mga bentahan ng baka dito sa Padre Garcia. Kaya narito ako para ipakita ang mga presyo ng bakang alagain dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan, mga kabiyahe, dito tayo ngayon sa bungad ng part ng alagain. Mga toro na rito, mga toro na. Tulad ng isang ito, ayan. Bakang Calatagan. Ano mukha? Gandang katawan. Presyohan ng ganito, palibot ng isang daan libo. Are, pangalagain din are. Totoy, magkano presyo na isang are? one fifty. one fifteen daw are. Are na may asking price lamang. one fifteen. Malaki na ito. Para lang kayo magkaroon ng idea, ang timbang nito sa buhay nasa four thirty. Live weight four thirty. Yan ang timbang niya sa buhay. one fifteen ang asking price ng may kanya. Ito, pang-alagain pa rin. Malaki rin tong sa ito. Tropa, magkano hinihingi? one twenty-five. Yeah, one twenty-five naman itong isang ito. Yan ang kanyang hulihan. Yan. Tropa, salamat. Okay, sa ating kaibigan, mga taga Lemery.
Para sa kanya, kaya. Hindi may halaga lamang. Hindi naman sinabi ko sa iyo, yun, bayaran mo na daw. Ito may halaga lang. Tingnan mo baka. Ang babay ng baka, tsaka magandang lahi.
Yan.
Kalatagan yan.
Talaga nga naman may itsura. Bakang Calatagan. Par Partner, magkano hinihingi mo?
Kasama na kaya mo.
Doble ocho.
Wala na rin.
eighty-eight K.
Wala na rin koridor eh. Kaya kasama ko, kaya mabinaba ko halaga.
Direktang may-ari ng kausap ninyo diyan.
Ay ngayon eh, ikaw lang eh, ikaw. Saka yung kasama mo kukurida.
Yan. Doble ocho bossing ang hinihingi. Gandang baka. Yeah, yeah. May nakita tayo dito nakasakay sa kabayo. <laughs> Si Boss Victor. Boss Victor! Yan kaya kabayo, magkano presyo niyan?
Five
Ah, pangalagay pala no. Sadyang sasakyan ah. Ah, yeah. Yeah. <laughs> Yun, no? Sadyang ayos na. Yun. Nasasakyan na talaga.
Punta tayo sa mga part ng torete. Toretehan yung medyo maliit. Itong part na ito, mga malalaki na narito eh. Are, are, mga torete nga re. Tatanong natin ang mga presyohan. Tulad na rin isang are. Tay, magkano presyo ng isang are? seventy-two daw pare. seventy-two thousand ang asking price. Bakang kwadra. Ibig sabihin, uh, kinukwadra siya kaya ang katawan niya may putik. Hindi sanay sa hularan. O sa tawag sa Bisaya, lawigan. Yan. Are, gwapo rin ang isang are. Doblado ang katawan. Tingnan natin ang hulihan. Yan, ang kanyang huli. Talagang doblado. Pero pa pwedeng malaman ng isang are kung magkano presyo? sixty-eight K daw naman na rin. Talagang quality. Yan ang mukha, oh. Yan ang kanyang mukha. Pogi-pogi. sixty-eight K ang asking price. Yan. Ang isang are, gwapo rin are.
Ay, ay, sir, walang kadamis-damis sa baka.
Ganda rin ang huli, oh. Totoy, magkano hiningi din eh?
sixty-five po yan, babasa.
Yan, sixty-five naman ang isang are. sixty-five thousand. Yan, ang mukha niya. Mga the quality. Are, kahit tapos na ang Valentine, may chocolate pa rin dito ang binibenta. Pero baka chocolate.
Chocolate Hills.
<laughs> Magkano boss ang gayan?
fifty-seven five.
fifty-seven five daw. Kahit tapos na ang Valentine, pwede pa kayo magregalo ng chocolate. Pero baka, at this time, baka naman yan yung ireregalo. fifty-seven thousand. Ano? Malahing baka rin na rin, hindi lang naging puti. Pero ang quality ay talagang may quality rin. Malalaki ang mga braso, oh. fifty-seven thousand. Tropa, salamat ha. Are, mga nagtaling are, hindi pa rin nabebenta.
Nine.
Oy, sa iyo gare. Mga tropa pala natin are.
Batas na lang forty-five, Kuya Duday. Nine.
Magkano presyo na are?
Patong na sa forty-five.
Yan, patong naman sa forty-five. Mga saan galing ba ito? Ah, norte? Galing norte? Taas ng forty-five K. Mga bakang galing norte ito. Urdaneta, Isabela. Yan.
forty-five thousand pataas. Alin man sa limang are. Maraming turete ngayon. Time check, six thirty in the morning. Yan, marami rin mang buyer. Med- medyo makulimlim, makulimlim ngayon dito sa Padre Garcia. Are, mga
Ah, isa na ito, isa na.
dikulay naman na rin.
Isa na ito, isa na.
Medyo mura-mura pa garni ang hitsura. Medyo balangan. Boss, magkano ang presyo ng ganyan?
forty-two five.
Yan, forty-two five. Malaki na siya.
Malaki na yan, talaga one.
Dikulay, basta dikulay, medyo ang presyo ay mababa-baba.
Boss, dalawahan, dalawahan, dalawahan.
Isipin mo, forty-two five. Yung mga natanong natin nung una, halos ganing kalaki, nasa fifty na. Pero are forty-two five.
Hindi ba lang yan, hindi mo makakuha ng lilimang po yan.
Kung puti na, boss. Tama. Basta kaya mga kulay, medyo mababa ang presyo. Ayos na. Salamat, boss. Salamat.
Patong lang sa limang po, isang tao.
Aring sa rin man, mahigit na fifty.
Oh, may gate, may gate naman po yan.
Mahigit na fifty. Puti.
Kaya binibigay na lang ng mahigit limang po. Binibigay na lang ng mahigit limang po ito.
Ang daming torete ngayon.
fifty-three five lang.
Ayan, oh. Mga hindi pa nabebenta. Tambak pa. Okay, kaibigan natin. Medyo budget meal. Boss, magkano gano'n, boss? sixty-two K. Ayan, mga dumaliin. Medyo halaga lang ay sixty-two. Medyo dumali na ito kasi medyo may gulang ng baka. Ito maganda sa mga baka.
Wala pang bukas, wala pang mantya, wala pang bayar, wala pang wala bayar.
Pag na, pag nakaisang taong alaga ito, napakaganda sa pangkatay. Ito, mga bakang galing ding norte. Yung mga nagtaling yan, halos galing norte lahat. Yan, oh. Sunod na video, ay upload naman natin yung panay pang dumalaga naman, mga babae, inahin. So, ayan muna ang mga kabiyahe, ang ating update dito. At maraming salamat sa inyong palaging panonood sa aking mga vlog na ni-upload sa aking YouTube channel at sa aking Facebook page. Maraming salamat and thank you for watching.